Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isa pong maulan ngunit makabuluhang umaga sa ating lahat. Alam po ninyo, gaya ng nabanggit ng atin pong Vice Mayor Yul Servo Nieto at ng ating tagapagpakilala si Mister Joshua Santiago, magsimula po nung kami ay nanungkulan ni Vice Mayor Yul Servo Nieto bilang inyong alkalde at Vice Mayor, ay nagkaroon na po kami ng isang lingguhang programa na ginagawa namin tuwing Miyerkules. Minsan nga, pag may oras, pati Biyernes. Yun pong programang yon ay tinatawag naming Kalinga sa Maynila Program. Ano ho ba ang nangyayari sa Kalinga sa Maynila Program? Doon po, ibinababa namin lahat ng mga serbisyo na pinupuntahan nyo dito sa City Hall, ibinababa na namin sa mga barangay. Dinadala po namin lahat ng mga proyekto at programa diretso sa tao.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!